Ay, Kat. Kumusta ka na?
Ay nako, ewan ko sa'yo, DJ. Pwede ba?
Sungit mo naman. Kinakamusta ka lang eh. Parang wala tayong pinagsamahan ng 15 years ah. Nag-start na ba kayo ng shooting niyo ni Alden sa Hello Love Goodbye?
Kung nagsimula man o hindi, yung aming taping or shooting man yan, wala ka na doon pakialam. Ako talaga iniinis mo ah. Ba't mo ba ako ginugulo?
Sobrang sungit mo naman. Anyway, baka kahit extra lang sa Hello Love Goodbye Part 2, kahit love triangle lang. Baka sakaling dun. Eh, magkaroon tayo ulit ng magic. Yung movie natin, Got to Believe in Magic.
Hindi ka rin pwede i-cast dun kahit love triangle pa yung sinasabi mo. Wala nang love. Wala nang love or kahit anong love na i-connect sa'yo at sa akin. Love triangle, love whatever. I don't care anymore, DJ.
Magtatanong lang tao eh. Saan ka nga pala nag-gym, Kat?
Sa dati pa rin ako nag-gym, bakit ba?
Kasi lalo kang sumeksi ngayon.
Hindi ako kinikilig.
Wala na bang pag-ibig?
Parang gusto ko na nga rin mag-gym eh. Para kahit makita lang kita.
Wala na bang pag-ibig?
Saan ka nga pala nagpagupit?
Ano naman kung nagpa-short hair ako?
Para yung buhok mo kukunin ko. Baka sakaling pwede kita ipakulam at mahalin mo ulit ako.
Wala nang kinikilig sa'yo ngayon, DJ, ha? Lalo na ako.
Wala na bang pag-ibig?
Alam mo, gusto ko na lang maging pusa.
Pusa eh, mukha ka naman talagang pusa eh. Di mo ba alam yun?
Tapos pupunta ako sa labas ng bahay niyo. Magpapakit, baka sakaling ampunin mo ako or yakapin.
Pagmamahalan,
We, we! Kahit anong bola mo, wala na akong pake sa'yo, DJ.
Iba yung sungit mo talaga ah. Pero yung sungit na yan, yan yung isa sa mga nagustuhan ko sa'yo. Kahit masungit ka, wala ka pa rin kasing ganda.
Ay nako, hindi ko alam sa'yo.